Your question: what is your understanding of the phrase, "Not everything that comes to your mind deserves your attention"? And how can we use this idea to improve our well-being and create strong mental clarity? In Filipino, ano ang iyong pagkaunawa sa pariralang hindi lahat ng pumapasok sa iyong isipan ay nararapat bigyan ng pansin? At paano natin magagamit ang ideyang ito upang mapabuti ang ating kalusugan at magkaroon ng malinaw na pag-iisip?
Sa palagay ko po, ito ay ang mga opinyon na hindi po dapat nating pansinin. Opinyon po ng mga hindi valuable sa atin. Ito yung, for example, sa mga bashers po natin. Kasi po, sa bawat pansin po natin sa opinyon ng kada bawat tao, naapektuhan po ang mental health natin, which is, yun po ang napapanahon ngayon sa mga kabataan. Kasi po, almost 24 hours po silang nakababad sa gadget. Kapag nagba-browse po sila sa social media, mas naapektuhan po, naiinggit po sila sa kung ano ang na-achieve ng ibang kabataan ngayon. Yun lamang po. Maraming salamat.
Alright guys, ang kasama po natin ang Fashionista King 14 na si Hernan. Ayan, ano pakiramdam na you have crown na? Ayan.
<laughs> Ano po, unang-una po sa tanan, makuyonon ako ro lang. Halag ako agpasalamat sa atun Ginoo nga intao kanakun ang title nga Fashionista King Year 14. And syempre sa kay Sir Tom, sa andang pagpaistar kanakun duto kananda, worth it nga advantage po talaga nga duto ako kananda gistar sa Muro. Discipline po talaga nging kukuan, parang everyday agakuan tana nga magdakok ka na dyan. So, mamaya ka run na lang nga hindi ka agdakok sa Muro. Syempre, duto, pag duto ka kananda kaistar, automatic kaministiran magbuhat ka imong obligasyon bilang contestant. So, dato. And then, sa akung pamilya, sa akung mga pinsan nga agpakon pa digi sa Puerto, agsuporta, indi ko sanda ungud malipatan. And syempre sa tanan nga agpanood, sa atun mga judges, isara nga mabuul nga karangalan kanakun nga mabuulan title nga dya. Sa Muro, bukun sa <clears throat> agapagmayabang. First time ko po agsali sa pageant and first time ko po mag-topless sa public and dato ngani, medyo ingkaun ko ro lang akung kinauyan. Dato ngani sa interview ni Sir Ferds na Na ingbanggit ko duto nga sa akun quotation nga "Finish what you've started." So, digya ako dadi nga ingtapos kung ano akun ingumpisan. Ito lamang.
Ano yung mga hindi mo makakalimutang mga experience or ano yung dadalhin mong ano, magandang experience sa pag-join dito sa Fashionista Year 14?
Ang hindi ko po makakalimutan na experience na sa pag-join po dito sa Fashionista ay yung hindi po ako makatulog sa gabi hanggang mga 12 ng hatinggabi po, nagda-duck walk po ako kasi gusto ko pagurin po yung sarili ko para pagdating po sa higaan, matutulog na lang po. Kunting linis sa katawan, tapos tulog. Hindi po kasi ako makatulog ng around 8 to 10. So, mga 10 to 12 po, nagda-duck walk po ako, nagpa-practice po ng rampa ko sa ano, kahit wala pong final na stage ng outline po ng stage, laban lang. <laughs>
Yan, last question. Bilang Fashionista King Year 14, paano mo ito magagamit to influence yung mga youth dito sa Palawan and Puerto Princesa?
Syempre po, sa ganitong pageant, hindi po siya basta-basta sinasalihan. It takes time, preparation, and also courage po to start with. The good thing po is I'm an athlete and natulungan po ako ng tatlong qualities na yon, yung passionate, dedicated, and goal-oriented po. So, ayun, siguro naman po, bilang kabataan ng Roxas na dumayo pa dito sa Puerto para mag-join sa competition na 'to, siguro naman po sa experience ko at napanalunan ko, enough naman po siguro ang experiences ko para ma-inspire sila sa akin at mag-step out po sila sa kanilang comfort zone. Ayun po.
Pwede mo bang banggitin yung pangalan mo at saka yung title mo ngayong gabi?
Ako po si Hernan Viscalagan, Fashionista King, Year 14.